Maray na aga, maka Mama May. Amay-amay ngani kami ni Palalabs nagmata. Dahil ngunyan na aldaw, mauli na siya sainda, ihahatod ko siya sa Sipocot. Pag arog ngani kaini yung nag-uurulian, tas mauruli man sainda, syempre mapungawon na. Dai man pwede na pirmi kaming magkaiba dahil ngani sa mga may kanya-kanya naman na obligasyon sa buhay na dapat inuton. Nangingisi-ngisi lang ako dyan, pero ang pungaw ko sobra nang maray. 6 na bulan na naman kami dai magkakahilingan. Enterong tigpaparangisihan ko ngani siya digdi yung maray dahil dakulaon ang bag, hidap na hidap siyang maglakaw. Habo niya man magpatabang mag-alsa dahil ako rigoda na. Sabi mi nganing duwa ni Mama na mapungawon kapag arog kaini yung nag-uurulian tas maharali man sana. Lalo na kan pag-uli kan sakuyang tugang tas sakuyang pamangkin na si Princess. Ay, Diyos ko, grabe ang kapungawan ko. May banggi na sige akong atungal kahihibi. Uya na ngani ang darahon ni Palalabs, porsado man ang darahon na iniyo, sarong sakong batag saka mangga na hinagadan ni Papa. Partida, may kaber pang dara. Iyan na nasa sako bag na puti. Enterong inurag-uragan naman kaya ni Papa kang mangga. Gusto niya pa nganing dagdagan, kaso sabi ni Palalabs, "Tama na ngaya pa, ta dakulo na po ngaya iniyo." Huna mo baga, may manggahan, nakihagadan man lang. Duwa pating harong ang hinagadan. Tapos ang batag, apat na bulig pa ang tiglaag talaga. Hilinga man daw nindo niyo ta sarong sako na. Kadikit na lang, dai na mabubugkos ang sako, o, uya pa ang manok, ho. Herak man ki Palalabs, sana dai man niyo mahidapan sa biyahe. Si Papa talaga, arog talaga kaini ang ugali. Dawa kaidto pang nasa Manila pa ako, pag ako mabalik na ning Manila, kung ano-ano ang tigpapabitbit sakuya, may nyog, may natong, may talbos kamuting kahoy, may ay, kung ano-ano na sana ipinapadara. Baka kung sain na naman mapaduman ang sakuyang kadramahan. Igdi ko na tatapuson ang video ko. O siya, paano, hanggang igdi na lang muna. Hanggang sa susunod, maraming maraming salamat. Bye!